Yan, okay guys, maglilinis tayo ng ref. Medyo makapal na kasi ang... Yan, so it's cleaning time. Guys, look at this. Sobrang kapal. Ayan. Grabe ang yelo. So, kailangan na talaga siyang linisan, no? Look at the ice. Grabe. Ang kapal. Ah. Actually, dapat kasi guys, ang paglilinis ng ref once every 1 or 2 months. Kaya lang, so sobrang dami kong schedule. Ngayon ko lang siya nalinis. Grabe ang kapal ng yelo. So, kailangan ko na talaga siyang linisin ngayon. So, okay. So, yan. So, nandito pa lang tayo. Wala pa tayo sa freezer. So, kailangan malinisan ko siya. Ayan. Okay, guys. Yan, nakita niyo na guys. Sobrang kapal na ng yelo. Kaya kailangan ko na siyang linisan. At alam mo ba ang sekreto ko? Kasi mainipin ako eh. Kaya ginamitan ko siya ng electric fan para madali siyang matunaw. Presto, natunaw na agad. Guys, alam niyo ba kung bakit naglalagay tayo ng uling sa loob ng ref? Ito ay para ma-absorb niya ang amoy sa loob nito. Wala lang guys, sinare ko lang. Ayan, tapos na. Thank you for watching.